Uy, uy, teka, teka, teka. Naghahanap ka pa rin ba ng auto? Malamang wala pa din, no? Oo. Tingnan mo to. Sigurado, ang saya ng outing dito dahil mas marami, mas masaya.
Oo, sa'yo na tong 2021 Nissan Urvan NV350, number coding every Wednesday.
Oo, makinis, diretso. Oh, tunog brand new.
Original at makinis ang pintura at lahat ng parts ay intact.
Oh, tingnan mo.
15-inch steel rim na may original hubcap at makakapal ang mga gulong.
Oh, silipin mo.
Powered by 2.5-liter turbocharged direct inject diesel engine.
Halika! Ikutan natin loob.
Maayos ang sidings, dashboard at lahat ng switches ay gumagana. Mula harap hanggang likod, fresh fabric seats, 415, walang butas o punit.
Oh, ang luwag saka ang ganda ng loob, no? Malamig pa aircon yan.
Ay sigurado, walang maiinitan kahit nasa likod ka pa.
Oh, uwi mo na to. Habang nandito pa, mag-message ka lang o mag-iwan ka ng comment. Click mo yung mga button sa gilid, oh.